Hello po mga ka-agri! It's me again, Reymark Zambrano, at welcome po muli sa ating uh, YouTube uh, channel. So ngayong araw mga ka-agri ay bibisitahin natin yung ating pong uh, punlaan, ano? So dito uh, mga ka-agri, mapapansin nyo, malalaki na itong mga katabi nating mga uh, palayan. So tayo na lang yung hindi pa nakapagtanim dito. Kaya uh, yung ginawa natin ay talaga uh, uh, bantay tayo sa mga ibon at daga. At ngayon uh, mga ka-agri, so ibabahagi ko sa inyo yung mga naging uh, technique namin dito, so, bakit hindi siya inatake ng mga ibon at daga. Kasi uh, kapag ganito kasi na yung uh, palayan natin ay ito na lang yung natitira at malalaki na yung mga palay sa ating mga, mga katabi, talagang ito yung magiging target ng mga ibon at daga. Kaya naging successful naman yung uh, ginawa nating mga techniques dito. Kaya gusto kong ibahagi sa inyo kasi uh, sayang naman kung uh, hindi natin maibahagi, lalong-lalo na sa mga uh, tulad ko na uh, baguhan pa lang sa papalay at syempre uh, lalong-lalo na sa pag-establish uh, ng uh, seedbed. Okay, so tara mga ka-agri, uh, papakita ko sa inyo. Dito mga ka-agri, tulad ng sinabi ko, so yan, lahat na ay nakatanim na ng uh, kanilang mga uh, palay. So ito na lang yung natitira na hindi pa nakapagtanim. So ang ginawa natin kasi mga ka-agri, nasiraan tayo una nung hindi natin nilagyan ng mga pang-protect sa mga uh, daga at uh, ibon. So ngayon mga ka-agri, dahil naging successful naman yung ginawa natin na hindi inatake ng daga at ibon yung ating uh, punlaan, ay ibabahagi ko sa inyo. Okay? So ang ginawa namin mga ka-agri ay uh, una, so napapansin nyo ito, tolda. So ayan, kung meron kayong mga tolda sa inyo bahay-bahay na hindi na nagamit, so pwede nyo hatiin yan ng mga seventy centimeter at uh, ipaikot nyo sa inyong uh, punlaan. So yan yung isang uh, technique para maiwasan nyo na pasukin nyo kagad ng mga daga yung uh, inyong mga uh, punlaan. So at pangalawa mga ka-agri, so ito, mapapansin nyo, ayan, meron tayong mga taling nilagay dito. So ito, tali. Kita nyo ba ito mga ka-agri? So ito ay yung manipis lang na lubid na parang sinulid na siya mga ka-agri. Nabibili yan sa mga hardware, seventy-five pesos yung two hundred meters. So kasi yan mga ka-agri, base sa obserbasyon ng ating mga kaibigang farmers na nakasubok dito, at syempre tayo na rin, uh, nilagyan natin ng ganito. So ayaw na puntahan ng mga ibon itong uh, punlaan natin na nalagyan natin ng mga tali. So yan, so lagyan natin ito mga ka-agri at uh, hindi na dadapuan ng uh, ibon. Okay, so ang isa pa mga ka-agri uh, na gawin nyo, So, kasi ang mga ibon, ayaw nila dumapo kapag alam nilang merong tao sa punlaan. So ito mga ka-agri, no, gumawa tayo ng uh, improvised na uh, scarecrow kung tawagin. So ayan o, mga ka-agri, yun, may sombrero tapos sako. So parang tao na rin yan, ano, ka, kaya ayaw dumapo ng mga ibon. Okay, so ang isa pa mga ka-agri, so ang mga daga kasi ayaw nila ng uh, mga bago. Okay, so ibig sabihin, naglagay tayo ng net dito. So bago sa paningin nila ng tolda, bago sa paningin nila yan, hindi nila kaagad yan na papasukin. So and then after mga tatlo, apat na araw, at palagi nilang nakikita yan, so yun na, uumpisahan nilang yang pasukin. Now, ang gawin naman natin, dahil ayaw nga nila ng mga bago, uh, halimbawa bagong taba, bagong linis, uh, bagong uh, amoy, ayaw nilang mga bago. So ang ginawa natin, uh, after four days, uh, pagkatapos tayo naglagay ng mga tolda, nag-spray tayo ng uh, dito yung mabaho, yung Bindex dito sa uh, palibot ng pilapil. Yan, palibot ng punlaan. So ang nangyari, so ganon, effective, hindi nila pinasok yung ating pong punlaan, ayaw nilang pasukin. Then uh, other tips mga ka-agri, so pag palagi nilang naamoy yung Bindex, so wag na ulit yon. Sa susunod na mga tatlong araw ulit, so mag-spray ulit kayo ng kakaibang amoy naman. So uh, tulad ng uh, na, na, lagi natin nababasa sa comment na yung uh, Downy plus Zonrox, yun, effective rin yun mga ka-agri, kasi subok, sinubukan natin dito kasi lagi nga natin nababasa yon, Downy plus Zonrox. So in-spray natin dito sa palibot ng uh, punlaan. So and then successful ulit mga ka-agri, hindi naman nila uh, pinasok yung atin pong punlaan. And then ang isa pa sa tips mga ka-agri, dahil nga uh, uh, nung mga pa, meron ng mga five to seven days itong ating punlaan, nag-abono tayo ng uh, urea. Okay? And then ang mga daga mga ka-agri, ayaw nilang kainin yung punlaan kapag kaabono. So ibig sabihin, kapag nag-abono ka ng uh, five to seven days, so uh, ayaw nilang kainin yan ng hanggang mga four days. So ibig sabihin, safe yung iyong pananim pag mga four days na. So yun yung mga technique mga ka-agri para hindi pasukin ng uh, daga yung ating pong uh, punlaan at hindi atakihin ng mga ibon. So ito yung kasama natin si Sir Maximo Mate. Sir, kamusta yung Experience mo sa pagpupunla?
Maganda naman pag-spray yung
Uh, ano yung ginag ano yung ini-spray mo dito, sir, sa palibot ng punlaan mo?
yung ano, yung Sunrock, yung Sunrock yung Downy eh.
Sunrox. Oo. Sunrox saka Downy. Yon, mga ka-agri, uh, effective naman yung mga techniques natin. Kaya gusto naming ibinahagi sa inyo kasi para yan sa mga uh, farmers na namumroblema sa pa, kung paano ba nila uh, malutas yung mga problemang uh, pesteng ibon na yan at mga daga sa kanilang mga uh, punlaan. Okay. So yun lamang mga ka-agri, sana ay nagustuhan nyo yung ating po mga tips, ideas kung paano nga ba masusolusyonan ang mga pesteng daga at mga pesteng ibon sa ating pong mga punlaan. Uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe at i-hit na rin ang notifications bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod na videos. Okay, kaway-kaway naman dyan, sir.